Hey, what's up guys? For today's video, ipapakita ko sa inyo. Ito, United Pharmacy. Ipapakita ko sa inyo, nagbili ako ng gamot para sa mata. Pero, panglinis lang to. Ito, vitamins. Kasi, yung mata ko, ayun o, may something. Gusto ko siya maglagyan ng gamot. Okay, let's open. Anong itsura nito? Andito siya. Yung mga abubot niya. Gawa daw daw ng Saudi. Kasi ano, parang ito oh. Ito siya. Kung makikita nyo, dito parang hindi talaga okay yung mata ko. Kaya bili ako nito. Lagyan na natin. Okay. Ito kasi, ang sabi doon, 3 times a day. Tapos itong isa, ano to, 2 times a day. Ito. Ito muna. 1, 2, 3, go. <laughs> Wait lang. Ano ba ito ilagay itong hype na to? Panglinis lang to ha, panglinis. Wala tong ano, wala tong gamot. Panglinis lang siya. Bye. Ito na. Time na uminom. Ito made by... Oh. Ito siya. Galing to United Kingdom. Iinom na ako kasi dahil dito sa mata ko. Ayan o. Makikita niyo ba? Kita niyo ba? Hindi kita, no? Mayroon pula dito. Kaya iinom ako vitamin sa mata. Ang dami pala nito. Abutin to ng ilang araw. Ito talaga siya.
Swallow with water or cold, not to be chewed, do not exceed the recommended. Inom ako. Sabi doon, dalawang beses. Ito na siya. Inom ko na. Bukas ulit. Bye-bye.